Pagdating po sa panonood ng horror movies ng Christians, may tatlong common na pananaw tayong maririnig. Yung isa po ay total ban, kung saan di ka dapat manood ng kahit anong horror movies. Tapos yung isa naman, pwedeng manood basta yung mga pili lang. At talagang nagpapakita ng reality ng spiritual warfare gaya po ng mga demonic possessions. And yung pangatlo, kahit anong horror movies pwedeng panoorin basta maging maingat lang. Alin po kayo sa tatlong yan? Paki-comment naman po. Pero sa video na ito, hindi ko po ipapaliwanag yung magkakaibang views na yan. Gusto ko pong ipakita sa inyo ang epekto ng horror movies at saka mga principle mula sa Bible na magiging gabay natin pagdating sa issue na ito. Pag-usapan po natin ang tungkol sa horror movies in five minutes. So ano po ba ang nagiging epekto ng panonood ng horror movies? Una, obviously tumataas po yung fear mo kaysa sa ibang good emotions. Hindi ka na panatag maligo kahit mahapdi na yung mata mo sa sabon, ayaw mong ipikit kasi baka pagdilat ng mata mo may iba ka nang makita. Di ka makatulog na nakapatay yung ilaw o kaya ayaw mong dumaan doon sa madilim na kalsada. Yung mga ganyang klase po ng takot. Ang fear po ay tama kung tama ang kinatatakutan mo. Of course, ang pinakatamang object po ng fear ay ang Diyos. Sabi nga po ng Panginoon sa Matthew ten verse twenty-eight, huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan lang ninyo ang kaya nilang patayin pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Nakakalungkot po kung mas takot ka pa sa horror movies kaysa sa fact na pag namatay ang mga mahal mo sa buhay na walang Kristo, eh impyerno ang bagsak nila. Ikalawa, pwede po nitong i-distort ang paniniwala natin tungkol sa mga demonyo. Pwede po nitong ipaisip sa atin na napaka-powerful nila at wala tayong kalaban-laban sa kanila. Sa kabilang banda naman, pag pinanood mo yung mga zombies na matatawa ka minsan sa mga kilos na hindi talaga nag-iisip, iisipin mo naman na walang intelligence yung mga demonyo, which is not true. Pwede rin po nitong ipaisip sa atin na movie lang yan at hindi totoong may mga masasamang espiritu. Napakahalaga po na alam natin ang nature ng mga kaaway natin. Ang paalala po sa atin ni Paul sa Ephesians six verse twelve, sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masasamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno, may kapangyarihan at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Meron pong Full Armor of God series dito sa Sunday Extended na pwede niyong panoorin para maihanda kayo sa laban na yan. Pangatlo, ginagawa po nitong curious, lalo na yung mga kabataan na i-explore ang occult, gaya po ng paggamit ng Ouija boards, Spirit of the Glass, tarot cards, ghost hunting, uh, dark magic, spells, at saka iba pa. Huwag po nating bigyan ng pagkakataon ng kaaway na maagaw ang ilang kabataang nasa pangangalaga natin. Sa Acts, mababasa po natin ang paglaban ng early believers sa sorcery or magic.
Ang sabi po sa Acts nineteen verse nineteen, some who had been practicing witchcraft even brought their books and burned them in public. These books were worth about fifty thousand silver coins. No? So ang dami po nilang winasak na ganun. Last but not the least, dahil sa panonood ng horror movies, pwede mong makalimutan na marami pang ibang paraan na ginagamit ng kaaway para atakihin ang Christians. Gaya po ng porn, katamaran, hypocrisy, hate, pagiging sakim, chismis, pride, at marami pa pong iba. Kailangang mag-ingat. Gaya po ng paalala ni Pedro sa First Peter five verse eight, humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaali-aligid na parang leyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Tanggapin na po natin, maraming movies ang may mga konsepto na hindi ayon sa scriptures. Hindi lang po horror movies yan. Pero sana hindi po kayo masaya sa pinapanood nyo pag nakikita nyong pinapatay, tinotorture, o nabubuhay sa takot yung mga taong pinapanood nyo. Kaaway po ang masaya sa mga ganyang sitwasyon. Ang sabi po ng Panginoon sa John ten ten, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Kung against sa ginawa at ginagawa ng Panginoon ang pinapanood nyo, hindi nyo po dapat maging source of joy or entertainment yan. Liban po sa mga verses na nakita na po natin, gusto ko pong iwan sa inyo ang dalawang verses na ito na magiging guide nyo sa panonood ng horror movies. Una, sabi po sa First Corinthians ten verse thirty-one, ito ang maisasagot ko riyan. Ano man ang inyong gawin, kumain man o uminom, gawin ninyo ang lahat sa ikapupuri ng Diyos. Kung sa palagay nyo, God-glorifying po ang gagawin nyong panonood ng horror movie, gawin nyo po. Kung sa palagay nyo, mag-glorify nyo ang Diyos sa hindi panonood ng mga ganyan, nasa inyo po yan. Sa Panginoon naman po tayo lahat mananagot. Yung susunod na verse, sabi po sa Philippians four verse eight, bukod dyan mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda at kanais-nais. May ilang mga horror movies naman po na nagtuturo na ang dapat nating takbuhan sa pakikipaglaban sa kadiliman ay ang Diyos. May mga nagtuturo po ng tungkol sa sacrifice, respect, at saka marami pang iba. Pero sa kabilang banda po, napakaraming horror movies na wala talagang biblical truth or values na may, maipapakita. Ingatan po natin kung ano ang ipinapasok natin sa isipan natin. I-filter po natin ito sa lens ng scriptures. Sana maging discerning po tayong lahat pagdating sa panonood ng mga ganito. Ano po ang resulta pagkatapos niyong panoorin ng isang horror movie? Dahil po ba dito mas naging mapagbantay kayo at siniguro niyong suot ang full armor of God? O dinaig pa po kayo ng takot at bumaba yung pagtitiwala niyo sa Panginoon? Sana maganda po ang sagot niyo sa tanong na yon. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.